I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami nga talaga ang kinilig sa larawan na ito na kung saan ay nag-date nga ito ang ating Belle Mariano at Donny Pangilinan sa Milan. At talaga namang pinag-usapan nga rin ang Switzerland trip ng ating Belle Mariano na kung saan ay talaga namang hinatid nga raw ng ating Donny ito ang ating Belle para safe na safe nga itong makarating dito. Kung saan isa nga ito sa pangarap na bansang puntahan ng couple. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin na kung saan nag-post nga itong si Adrian Concept na meron ngang caption na "Look who arrived back in Manila from Paris three hours ago. But we're on to catch another flight. Let's go, Bibi Belle Mariano." Na makikita nga rin dyan ang oras ng pagdating ng ating Belle dito sa Manila. At ito naman guys ang isa pang post ng ating Belle Mariano na meron nga itong oras na nakalagay na five fifty-one. Saan kaya ang punta ng ating Belle Mariano na talaga namang pinag-uusapan na at umaani na ng maraming komento. Dahil kasama nga rin ito ang kanyang team. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple na sila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.